Hello po mga kamami, kung gusto mo pong bumango sa loob po ng iyong bahay o sa loob po ng iyong kwarto, isa po ito sa pwede mong gawin. Dalawang sangkap lang po din sa murang halaga. Isang napkin po, then isang downy. Nakita ko lang din po ito sa social media at gusto ko pong i-try kung talaga pong pangmatagalang bango po. Then hatiin ko po sa gitna para dalawa po yung magawa ko. Then, pagkatapos po niyan, tanggalin ko yung nakadikit. Tanggalin ko yung nakadikit, tsaka ilagay ko po yung downy. Any brand po, pwede mo pong gamitin. Then, hindi ko po yan uubusin para ilagay ko po sa isa. Hindi ko po ubusin yung nasa downy po. Then, ilagay ko na po yan. Hindi ko uubusin. Yan, tingnan nyo po. Ayun, lampas po. Yan, pagkatapos po niyan, ididikit ko po sa loob po ng aming kwarto. Sa likod po ng aming pintuan. Yan po. Ididikit ko na po yan. Yan po, sa loob po yan ng aming kwarto at sa likod po ng aming pintuan. Yan po. Then, tingnan po natin kung talagang pang matagalang bango po siya. Yun lang po for today's video po. Thank you. Bye-bye.